Meron akong kilala, isang lalaki, ang pangalan dojiemar. Siya isang construction worker. Pumupunta siya, pumapasok siya tuwing umaga. Tuwing pagpasok niya, sumasakay siya sa L300. Lagi siyang nakangiti. Kahit mahirap ang buhay. Ganyan lang talaga. Yan. O, tamo yan. Ikot-ikot yung camera ngayon. O, akala mo nakikita yung mukha niya. Gagaw. Hindi nakikita yung mukha mo. Tanga ka ba? <laughs> At yon, pagkatapos ng lahat-lahat, dumating na nga sila sa kanilang paroroonan ng kanilang mahiwagang site. Pagbaba niya sa L300 na kanyang sinakyan, ayun, naglakad-lakad siya. Nakita niya ang mga tao. At hindi ang gagawin niya, hindi ano pa man. Hindi papasok sa trabaho. Pagpasok, hindi unang gagawin, mag-time in muna kahit wala namang ginagawang masyado. Para siyempre, balang araw, ano pa. Tapos yung mag-time in, bibihis na yan. Ayan, lalakad. Di paglakad niya, makikita niya yung kanyang leadman, nilampasan lang. Aba, loko. Aba, abo, tagal talaga to. At tagawa pag magbihis. Kay naka-time in na, bago pala ako magbibihis. Katapos niya magbihis, ayan na, palitan ng pantalon ng gago. Ayan, pagkapalit ng pantalon, gagawin niya ang loko na yan eh. Talaga, ano, susuot muna ng kanyang reflectorized vest at akala mo naman talagang gayak na gayak. Papalit ang sapatos ngayon, suot ang medyas, kamali-mali pa ang medyas na idali sa kaliwa yung dapat ay sa kanan, sabay suot ang sapatos. Abay, okay na yan, basta may medyas. Abay, ganyan talaga. Pagkatapos ng magmedyas, ay di yun. Pagkasuot ng sapatos, ay di tatabi itong tsinelas, tatayo na. Pagkatayo, tingin muna sa sarili kung talagang pandigma na ba. Ay, tapos linis-linis ng kaunti ang helmet, isuot ang helmet. At yun, tingnan mo na kung may sira ang helmet. Pag may sira, hindi ayusin at isuot ulit. O, game na, toolbox na, ano pang hinihintay?
Kumukuha ng pang-vlog.
6, 5, 2, 1, 3, 4, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 4, 7, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 3, 4, 7, 8, 6, 5, 2, 1.
4, 3, 4, 4, 4, 5,
Anong gampanin niya? Una, yung ating klima, yung pinaka-weather na.